Ang sabi po kasi ni Hontiveros, hindi rebelyon at pananakop ang ginagawa ng mga terorista sa Marawi City. Kaya wala raw basihan ang pagpapatupad ng batas militar. Buwelta naman ni Mayor Duterte, hindi raw ba tila hinihikayat pa ng senadora ang Maute Group na magrebelde sa gobyerno? Tinawag pa ng alkalde si Hontiveros sa tila tagapagsalita raw ng Maute Group. Nauna ng pinasaringan ni Hontiveros sa mga nagsasabi sa social media na taga-suporta siya ng mga terorista.
At parang pinupuri niya pa ang kalaban. Wala raw bang kaso, ha? Diyan kay Senadora Hontiveros dahil parang pinapanigan pa ang kalaban. Buti pa ang Saudi. Hmm. Galit sa terorista, galit sa mga ganyan. Yung kilala natin, Diyos ko, sasabihin, huwaran ng katapangan. Yung kalaban, punyemas.
Radyo singko.
Pinapasweldohan natin itong lintik na ito.
Araw-araw.
Sweldado con todo, opisina. Pagkatapos magsasalita ng ganon, ang anak ng baka na pupurihin pa ang putang inang Maute. Samantalang putang ina thirty-nine na sundalo ang patay, dalawampung sibilyan, at sasabihin tularan natin ang kanilang katapangan, ang kanilang courage. Discourage ako, punyeta. Hindi courage ang tawag doon. Discourage. Resilience? Anong resilience doon? Putang ina niyan. Pasensya na ho kayo mga kapatid. Hindi ho ako nagmumura in public, pero what the fuck this person is saying na parang iniidolo niya pa ang Maute. Tang ina, ang daming pinatay ng mga putang inang Maute. What the fuck is wrong with you, Senator? How can you talk like that? These are the enemies of the state. Kalaban ng Estado. Miyembro ka ng Estado as a senator. How in the fuck you can say na they are the epitome of courage and resilience? Ma'am, para mong sinabi yung pumatay sa kapatid mo, ha, pumatay sa nanay mo o tatay mo, sasabihin mo suddenly, ay huwaran siya ng katapangan at resilience. How can you say that? Pumatay ito ng kamag-anak mo. Being a Filipino, yung mga napatay niyo ay Filipino. We are like one family, Senadora. We are one family. Ang apelyido, sabi ko nga, ang apelyido natin ay Filipino. Erwin Filipino, Risa Filipino, ah, Ning G M Filipino. We are one. We are Filipinos. We are one family. Entonces, kung may pinatay sa atin, It's like may pinatay na kapatid mo. Can you call yung mamamat pumatay sa kapatid mo as courageous? Uy, mathuwaran siya, nakatapangan. Pinatay na yung kapatid mo o tatay mo, nanay mo, sasabihin mo pa rin, huwaran ng katapangan, iniidolo ko sa katapangan. Putang ina niyan. How in the fuck did you come to that conclusion? Sons of bitches. I, I do not know. I, I really, I really, I am shocked. Kahapon ko pa ho naririnig ito mga kapatid na si so, Sec- Senator Hontiveros daw nagpa-interview. Eh akala ko naman fake news. Kanina finally napanood ko po yung transcript, yung, yung interview, yung buod ng interview niya sa T V. Sa U N T V ko napanood. Kaya maging yung nag-i-interview sa kanya, natataranta eh. Hindi makapaniwala eh. A government official, senado ka kahit na opposition ka, Senador Hontiveros, kahit na ikaw ay Liberal Party o ano man tawag sa grupo mo, ikaw ay gobyerno pa rin. You are a senator. You are a legislator. And you do not have the right, and that is wrong what you just said. Now, the Maute is the epitome of courage and resilience. How can you praise an enemy? Anong nagtulak sa'yo na purihin ang kalaban, sabihin mong matapang sila, huwaran sila ng katapangan at resilience? What in the fuck do you mean by that? Siguro nga, Rovic, I, I don't wanna say it. Siguro nga, supporter sila ng punyetang Maute. Siguro nga.
Kagaya ho nung ah, ah, mga rason para pwe- pwedeng magdeklara ng martial law, rebellion, invasion.
Hmm. Opo. Rebellion, invasion. Opo.
Ah, don't you call that the rebellion ang ginagawa nitong mga taga Ma- Maute na to? Because gusto nilang sakupin talaga yung lugar at sila ang maghari, hindi ho ba ganun?
Opo. Kaya lang kasi, na, napaka-specific kuya yung definition ng rebellion at saka ng invasion dun sa Constitution.
Okay, ano po ang talagang ano ng rebellion?
Yung rebellion, ang rebellion ay may, may section ng local government at populasyon ng Pilipinas na titiwalag sa pambansang gobyerno. Sasabihin halimbawa ng Marawi City Government o ng mga Marawi citizens na ayaw na namin sa Republika at kami ay hihiwalay na. Pero that was not the case eh.
So hindi hindi ho ba ganun ang ginagawa nitong mga ah, ano na ito na humihiwalay sila sa nagtataas nga sila ng sarili nilang flag.
May pe, hindi sila yung ng ISIS flag.
Yes.
Pero Strictly speaking, hindi yan rebellion ng Marawi City at ng Marawi residents.
Mm-hmm.
In fact, pag tinanong yung mga ibang mamamayan sa Marawi, ayaw nila sa Maute. Hindi sila yung nagre-rebel against the national government.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, hindi rin siya invasion kasi hindi naman hindi naman tulad sa Zamboanga City noon na may siege talaga, na may puwersang armado galing labas na puma- Yun yung armadong puwersa na lal- mula sa labas ay papasok sa isang lugar na may intensyong sakupin siya, kontrolin siya, at uh, gumanap ng karahasan sa mga mamamayan doon.
So ano po yung ano po yung invasion? Ano ba? So, so kung kung hindi po taga Marawi itong mga nag-invade doon ay nandoon ngayon at nakikipaglaban uh, para wag sabihin na ito'y rebel, uh, rebellion, ibig sabihin hindi sila mga taga Marawi.
Mm. Mm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Maaring ganon.
Pumasok sila na may armas sila na parang gusto nila sakupin ng Marawi.
Pumasok sila, pumugad doon, may armas sila.
So that's invasion.
Yes. Hindi po, not, strictly speaking, not, on, not according to the definition of the Constitution. But definitely, target ng military action.
Opo.
Kasi walang pwedeng uh, pumugad dyan na mga uh, na grupo na may armas, na may intensyong gumawa ng karahasan, ng terror actions na ginawa nila, na hindi re-responde ang, ang ating armed forces at P N P.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kasi talagang, ayan, nagsimula sila ng isang malaking gulo na hanggang ngayon ay pinagdudusahan ng mga kababayan natin doon.
Yes, yes, yes. Mm-mm. So sa ganito po, kailangan ngayon ng talagang pagbig kasi it's a matter of uh, uh, interpretation with the specific word rebellion and invasion.
Mm-hmm. Yes. And, at saka kuya, uh, interpretation, but also yung, yung makatotohanang pagsalaysay ng mga facts on the ground. Ito rin sana yung dapat natalakay nung joint session kasi mukhang ano ba talaga nangyari?
Mm-mm. Kung ano ba talaga yung nangyayari. Oo.
Kasi hindi lang yung invasion ba talaga yan o hindi, rebellion ba talaga o hindi. Pero yung mga, yung mga actual terror actions na ginawa on the ground, may mga iniulat noon ng, uh, ng kung sino sa gobyerno na hindi naman pala talaga nangyari.
Yes. Mm-hmm.
Like yung pagpugot sa ulo ng police chief na later buhay pala siya.
Yung, yung buhay pala. Ito yung isa.
Or yung pagsakop at pagsunog ng mga facilities na hindi naman pala, bagamat may iba na talagang sinira, no? At may mga talagang sibilyan na napatay, nasugatan, et cetera.
Yes, yes. Mm-mm.
So, yung, yung accuracy, yung truthfulness, yung truthfulness ng information na ginamit na batayan sa deklarasyon ng martial law.
Mm-mm.
Samantalang, kung sinabi yung totoong mga nangyari at ginawa namin sa Kongreso ang tungkulin namin, siya sa atin ang mga yon, maaring, by some miracle, at least nasabi namin na dapat may ibang tugon, hindi martial law sa buong Mindanao. Pero isa pang mas appropriate, mas tukoy na malakas na aksyon laban sa Maute Group na yan sa Marawi City.
Mm-mm. Mm-mm.
Na tayo sa kahit anong gawin natin sa kanila. Sure. Hindi tayo mag ano ang style ng hatak natin. Yung gimas ba siya, yung gimas isa. Tapos, Sunod, sunod na ito. O kaya una tayo dito. Isa, nasisira natin itong isa.
Well, that video actually uh, is a clear proof that the group of Maute ISIS has this intention of uh, not only rebellion, but actually dismembering a portion of the Philippine territory uh, by uh, occupying the whole of Marawi City and uh, establishing their own Islamic uh, state or government.
O pwede yung magaling, pwede magaling dito, dito.
Personal.
Pero ito yung minsan, kasi dapat kaya, kaya yung bata ko. Galing dito, magaling dito. Pero ito yung sa kanila.
Nakita ng mga demonyo siya.
Uh, this is a very big uh, plan of the terrorist group to, you know, uh, do this rebellion. And uh, as you can see, uh, they don't uh, really care if they are going to kill thousands of people.
Magganima, inshallah. Pwede tayong uh, magkuha sa mga paaralan. Kaya ngayon, ang tanong dito ng mga leader,
Abdul.
pag dagdag dyan, dagdag dito, isa, nasisira natin itong isa. Para may